One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Syempre excited tayo dahil eto na, papunta na tayo sa exciting moment ng Miss Universe Philippines for 2024. At ito nga ay ang The Coronation Night. Oh my God! So, syempre, lahat tayo nag-aabang dyan. Pero syempre, bago muna tayo chumika ng bonggang-bongga, ay gusto ko munang magpasalamat sa lahat ng mga nakatutok dito sa ating Mama Sam Chika. So, maraming maraming salamat. And then, of course, kay Christine Ann Perez na excited na rin siya para sa Flores de Mayo ng Binibining Pilipinas. Hindi siya excited sa Miss Universe Philippines. Excited siya sa Binibining Pilipinas. So, yon. And then, ito na nga. Syempre, marami tayong chika ngayong araw na to. At ito nga, syempre, mamaya ang Coronation Night, saan daw ba mapapanood? So, ito, the Coronation Night ng Miss Universe Philippines ay 8 p.m. And then, mapapanood nyo siya ng live sa Empire. So, yon sa YouTube channel. And, ayun, lahat tayo ay tumutok doon ng bonggang-bongga. Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. So, mamaya ang host, syempre, nandiyan dyan ay sina Richard Alden, and then, syempre, si Jemmy Mai, si Arbuni, si Tim Yap, o saka si Gabby Bato. And then, may mga guests pa tayo from Thailand, and then, syempre, si Miss Universe, si, tawag dito, si Michelle Dee. Ayan yung mga makikita natin mamaya at many, many more pa. So, syempre, excited tayong lahat sa eksena na magaganap dito sa Miss Universe Philippines. Aabangan natin syempre yung production ng mga girls. Ano nga ba ang eksena ng mga girls? And then, paano nga ba sila sa performance na ipapakita ng mga girls. Ganon ang mga nakaka-excite mamaya. Plus, syempre, mamaya, top 20, top 10, and top 5. O, di ba? So, nakakakaba. So, talagang sabi ko nga, patindi na ng patindi ang Miss Universe ngayon. Kaya, good luck sa mga girls mamaya. So, are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. At etong sumunod na chika.
Chelsea Manalo, nag-alala Lela Maswani dito sa Miss Universe Preliminary Competition. Ano daw ang masasabi ko? Ang masasabi ko, ang bongga. Pero, syempre mas maganda sila Lela, <laughs> no? So, yun. Anyway, ako masasabi ko naman, nasa diskarte yan ng kandidata kung paano ba sila mapapansin, paano ba sila makaka-eksena. Ako para sa akin si Bulacan, isa to sa mga gustong-gusto ko at talaga naman nakita naman natin yung paandar niya talaga kahapon doon sa prelim ay talagang bongga, panalo. Kaya masasabi ko, si Miss Bulacan ay isa sa mga strongest candidates ngayon dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Marami nga nagsasabi na ito daw ay makakarating daw sa top 5, pwede din daw manalo ng Miss Universe, pwede din daw mag-supranational, yung mga ganon. But ako para sa akin siguro, kaysa isipin ko yung mga ganyan, mas maganda ay i-good luck na lang natin si Bulacan, no? Sana makarating siya hanggang sa dulo ng competition at makaabot siya sa kanyang eksena na gusto niya talagang makuha dito sa Miss Universe Philippines. Congratulations ngayon pa lang, and then I'm so excited. So, sabi nga ganon, matabunan daw ni Bulacan si Alexie Brooks. Ako para sa akin naman, hindi ko naman maituturi na ganon. May sariling diskarte si Alexie, may sariling diskarte din naman itong si Bulacan. Kumbaga parang parehas naman silang lumaban. Sa mga Black Beauty, silang dalawa talaga yung masasabi mo na wow, antindi. But kung tatanungin mo ko, silang dalawa lang talaga. Parehas din naman na sana makakuha ng corona. Siyempre, gusto ko si Chelsea and then na-proud naman ako kay Alexie at gusto ko rin si Alexie. Kaya, laban lang, di ba? So, yan. And then, of course, Miss Laguna. Mama Sam, tingin mo, possible ba na makarating ito sa dulo ng competition? To be honest, yung ino-offer ni Miss Laguna, kakaiba. Sobrang ganda din. Sa prelim, talagang kumabog din to. Plus, yung beauty na meron siya, very Pinay. And I'm so excited for her. So ako parang feeling ko, depende yan mamaya sa sitwasyon kung makakapasok siya sa semifinals at kung paano siya mag-e-execute sa kanyang performance doon sa entablado. Kasi depende yan kung sino yung makakalaban niya. But kung sasabihin mo, gandang Pinay, pasok na pasok yung beauty niya. Pero hindi ko lang alam kung yung ganda ba niya ay ito ba ang magiging susi para makarating siya sa dulo ng competition. So, yun yung abangan natin sa kanya. At naniniwala naman ako na magpe-perform to ng bonggang-bongga. Diba? So, yan. Good luck kay Laguna. And then, para sa sumunod na chika, Anita at Raven, Mama Sam, tingin mo, aabot ba sa dulo ng competition? At tingin mo, Mama Sam, sino sa kanila ang pwedeng mawala sa eksena? Oh my God. So, very strong si Anita Rose. So, sobrang Naniniwala ako sa ipinakita niyang galawan, eksena dito sa competition. Alam naman natin si Zambales na talagang palaban mula pa lang doon sa simula hanggang sa dulo. Talagang ipinakita niya na talaga siya sa very powerful. Kung tatanungin mo naman ako kung kaya niya bang marating ang narating ni CJ Apiasa, oo naman, nakita naman natin na talagang palaban naman itong si Anita Rose. At hindi ako magtataka kung mag first runner-up uli siya or makakuha ng title. Pero possible din na pwede din siya ma-El Tocuyo, hindi natin alam. So medyo nakakakaba. But ako parang masasabi ko naman, kung kukumpara ko naman si Raven dito kay Anita, syempre iba din yung ino-offer ni Raven. Talagang palaban din ng isang Raven Doctor dito at nakita naman natin na sobra talagang panalo ang mga eksena niya. Kung sa kanilang dalawa ni Anita Rose, parang feeling ko, ibang level kasi yung kay Raven, iba yung level dito kay Anita. Sino ba ang possible na ma-El Tocuyo? Diyos ko, nakakakaba. Parang I go for, I think si Anita. <laughs> Charot, so yun. Anyway, so good luck sa kanilang dalawa. Mas gusto ko na lang na makarating sila sa competition na hanggang sa dulo ng cut ng competition. So, parehas naman silang nag-perform. At parehas na pwede naman talaga makasungkit din ng corona, ng kahit anong corona dito sa Miss Universe Philippines. Basta ako, good luck talaga kay Anita at good luck kay Raven. Wish all the best sa kanila. Diba? And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Miss Taguig na ngayon ay usap-usapan nga na isa to sa mga matitindi ngayon dito sa competition ng Miss Universe Philippines at pwede nga daw maging tinik kay Ahtisa Manalo para sa corona ng Miss Universe Philippines? Si Taguig, I love Taguig, alam naman ninyo yan. At talagang si Taguig, masasabi ko, kung beauty, body, and brain, talagang complete package. Katulad din ng ibang kandidata. Pero kasi ang dami din lumalaban eh. Sa totoo lang, si Taguig kasi pag tinignan mo, yung presensya niya talaga sobrang ganda. Yung ganda talaga na parang wow, ang ganda ni Taguig. But nakikita ko rin naman na ando doon yung laban niya, pero hindi ko rin masabi na siya ang mag-uuwi ng corona mamayang gabi. So, hindi ako ganun kaano sa kanya dahil sa performance na nakita ko. But, kung makakarating ba siya sa dulo ng competition, I think pinakamalayo niyang mararating as first runner-up. Kasi ako para sa akin guys, depende kasi sa performance ng mga girls at nag-perform yung iba. Kung i-base natin yung performance ni Taguig sa ibang kandidata, I think maraming mas pumalo. Example, katulad na lang ni Cainta. Si Cainta magaling din sa com skills at then yung performance level ni Cainta, it's better than Taguig. But kung masasabi na si Taguig ay better kay Cainta dahil matangkad siya, maganda, kung nag-perform si Taguig, I think yes, masasabi ko na Baka siya to, di ba? Pero kung tinik, yes, possible din naman maging tinik siya kay Ahtisa kasi kung may luck talaga siya mamaya at sa kanya mapunta ang corona, eh, wala tayong magagawa doon. But kung ako tatanungin mo, performance level, marami nag-perform more than sa kanya. And I go doon sa ibang mga kandidata na nag-perform talaga ng todo-todo. Kumbaga parang iba pa rin yung performance ng ibang kandidata. And let's see kung siya nga ba ang kukuha ng corona o hindi. But Taguig is one of the potential din naman talaga para sa corona ng Miss Universe Philippines. Lalo na siguro kung nakita natin na nagtrabaho siya ng todo-todo, I think bongga yon. Ganon. And then, para naman sa sumunod na chika, syempre, Mama Sam, tingin mo, kay Victoria Velasquez Vincent. Victoria Velasquez Vincent. Syempre, kay Victoria, medyo kinabahan ako doon sa performance na nakita ko sa kanya kasi parang hindi talaga ako na-convince ng todo-todo. But sasabihin natin yung total performance ni Victoria dito sa competition na Miss Universe Philippines, feeling ko kung ano yung narating niya noong 2021, kaya niya pang malagpasan yon. Kasi syempre Victoria is a Victoria. Magaling naman yung ipinakita niya sa competition at satisfied naman ako. But nandoon pa rin ako sa posisyon na depende pa rin mamaya sa performance na ipapakita niya. And I think napanood niya na yung prelim and for sure, mas pag-iigihan niya pa mamaya. Kung makakapasok siya sa semifinals, umaasa ako na talagang ito si Victoria Velasquez ay makakarating sa dulo ng competition. And then si Baguio naman, ganun din. Para sa akin si Baguio, sinasabi kasi nung iba, parang humihina na si Baguio ah. Parang ang dating na ni Baguio ay talagang patapos na daw yung laban niya dito sa competition. Ako, to be honest, si Baguio nag-perform siya nung prelim and I think she keep going talaga kung ano yung ipinakita niya nung simula hanggang ngayon. Kaya lang syempre yung nagdidikdikan na talaga yung labanan and I hope mamaya mas makikaya niya pang makipagpukpukan ng bonggang-bongga sa competition na to. And good luck, di ba? Good luck kay Baguio. So yun, so talagang exciting na yung competition ng Miss Universe Philippines. Pero eto nga, after maglabasan ang lahat ng prediction dito sa social media, it's Ahtisa Manalo. So ang tanong ng lahat, si Ahtisa nga ba ang susunod sa posisyon ni Michelle Dee? Aha. So, nothing impossible kasi alam naman natin yung performance na ipinakita ni Ahtisa Manalo ay very good, very well talaga. And marami nga nagsasabi na ko si Ahtisa na to. Kung ako tatanungin ninyo sa performance at saka sa lahat-lahat ng ipinakita ni Ahtisa Manalo, ando doon yung ups and down na Alam mo yung feeling na minsan feeling mo parang hindi naman siya. Minsan ang feeling mo siya talaga. So ako para sa akin, to all determination ni Ahtisa Manalo, I think it's Ahtisa Manalo ang magsusunod na reyna dito kay Michelle Dee. At naniniwala ako na ang pinakita ni Ahtisa Manalo doon sa preliminary competition, yung kabuuan nun ay sapat na para masabi natin na this is it guys, it's Ahtisa Manalo. Kasi nakita naman natin yung galawan niya na talaga namang pumapalo at talagang masasabi ko iba pa rin talaga ang ipinakita ng performance ni Ahtisa Manalo. Yung iba sinasabi nila, ay nako, mukha naman siyang Miss International. To be honest guys, ako, I think because of its tatak Ahtisa Manalo na nag-level up dito sa competition. And then, parang feeling ko, kaya niya masungkit yung corona ng Miss Universe Philippines mamaya. Kasi parang feeling ko nagtrabaho naman siya ng bonggang-bongga para sa competition na to. Para masabi ko na siya talaga ang pwede natin tanghaling Miss Universe Philippines ngayon taon na to. So yan, good luck kay Ahtisa Manalo. And then ito pa, sabing ganon, level ni Ahtisa Manalo, maala Antonia Porsild. Anong chika mo dito, Mama Sam? Siyempre, iba si Antonia, iba si Ahtisa Manalo, pero nandoon ako na yes, naniniwala ako na ginawa lahat ni Ahtisa yung makakaya niya para sa competition na to. At sa ipinakita niya nung prelim, talagang tingnan nyo naman, di ba, na-prove nga na para lahat ng tao talagang siya na yung sinisigaw na magiging Miss Universe, halos majority talaga na puro Ahtisa Manalo ang sinasabi nila ng mananalo mamaya. So, depende yan kay Ahtisa mamaya sa ipapakita niyang performance. And then, kung nahantulan siya kay Antonia Porsild dahil siguro it's about queen to queen, di ba? So, sa akin, kung nakikita ng tao na para siyang si Antonia Porsild, eh, why not, di ba? So, yon. But, syempre, this is a competition. Hindi naman natin alam kung sino pa talaga yung kasiguraduhan talaga na ng resulta nitong competition na to. But if Ahtisa Manalo, I think kaya niyang pantayan yung nagawa ni Antonia sa Miss Universe. And then, naniniwala ako na si Ahtisa Manalo ay kaya niya panlagpasan yung nagawa ni Antonia. Kasi iba din yung determination ni Ahtisa Manalo, iba din yung determination ni Antonia Porsild, di ba? But tignan natin kung ano ang magiging resulta mamaya, kung ito nga ba ay si Christi McGarry or si Victoria Velasquez Vincent or si Ahtisa Manalo. But nandoon ako sa total suma na talaga namang masasabi ko ay magagaling silang lahat. Pero ito ang huling question. Tingin ko daw ba Victoria Velasquez Vincent at saka si Christi McGarry at saka si Ahtisa Manalo ang possible na mag last three standing dito?
Actually, silang tatlo nakikita ko na talagang malakas yung laban nila at iba yung ipinapakita nilang lakas. At masasabi ko pwede din mabago to kasi hindi naman tayo nakakasiguro kung sila nga ba talaga yung nakikita ng judges na malakas sa competition na to. So yun yung aabangan natin mamaya kung sila nga bang tatlo ang talagang magdo-dominant sa competition ng Miss Universe Philippines. Pero pwede din namang iba kasi marami din talagang magaling. So yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!